Buenas dias mga ka-blossom for today's video. Very humid. Pupunta kami ngayon sa Hulay Riyad Beach. At makikita nyo yung labas, oh. Hindi maliwanag yung labas kasi sobrang humid. Ang init, sobrang init. Kahit hindi ka na mag-walking mag or mag-jogging, Pagkalabas mo ng bahay, sa may gate ka pa lang, tumutulo na yung pawis mo. At tingnan natin kung makakaligo ba kami ngayon, kung ano ba yung status ng tubig sa dagat ngayon. Tingnan nyo, pinagpapawisan na ako dito. Nandito ako sa may signal, inaantay ko si... andam dami, espera bus. Raydan. Talali, kumpra leche, kaya sa kami champurado It's may leche. 5.48 in the morning. o kung Ray Dani ang kumpra le leche kaya kasi kami champurado kabano yung kami leche at yali le utak kami na kay and abierto lang alya na unlaw o kay temprano pa at bakla dos lang kami ang dabanya So, andito na kami ngayon sa my beach. Bumaba na kami sa bus. Temprano pa, silensyo. Pero, chile sound. Bonito este. This is one of the famous uh, beach in Abu Dhabi. May sound na siya. May free wifi. Tapos, may free bench and umbrella. Masarap relaxing siya. Masarap maligo kahit mainit. Pian at kami ang kami lino ya El Beach. Manada yung manhente pero kay very spacious El Beach. So manada pa rin bakante na upuan. Chinelas de casilla. So yung chinelas de banyo. Hindi mo baon, lang. Pero lang kasi kami ang na playa. Kaya tarde kami na na playa. agwa! Okay. Super calm yung tubig niya. Hindi siya windy at hindi rin wavy. Tapos, Alas 7 na pero wala pang araw. Pero sobrang init yan, ha? humid kasi kaya mainit. Pero Kerry lang kasi Keregat gat kami banya na playa kay abla si Raydan bin manada daw katlira na kaya tarde ni ni banya. Pore so anda na kami banya. So sapto no trabaho, sabado cover off iyo. So ya planya kami early in the morning. Ya dali lebanta kami alas 5 kay el first trip del bus 6:20. So ya liga kami aki Sakto, alas 7 ta Abriel Beach. Alas sila ta Abriel kay because el mga lifeguard. Alas 7 pa duty. So, sunwa lifeguard, hindi ito pwede man swimming. So, mira o stedes, manada ta Huga Volleyball. Yan sila di Ilabola kay Cheneman Akikwan. Volleyball net. Kabar, mira ustedes, aki akibyan manada kat aki uwak el uwak si deja to dito comida na mesa na banco abierto el plastic dira to ulit na yung masalito comida kaya karga uak. uwak kini oh, pa kape kini pa cha the thermos kami na aplaya si Taki Ostedes na na Abu Dhabi bihira lang Ostedes mira taanda na beach taliba soft drinks akita liba kape termos takarga <laughs> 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 masing kaliente el sol necesita ta toma kape Coffee is life nga, di ba? Por eso, maskin anda ba niya na-apply, maskin kalores it's the it's soul, very shella. humid. e baon kape. Yan ka like kami kina beach. May no pa kami banya. Ya kami kami diretso akal oats champorado plus coffee because coffee nga is life. Tapos, kaya kaga si Raydan. Takor ta dali akil daw antes daw kundo bata ali tasanta tasalta na akil oh nabatangan taanda dyan na barko kabarta tabanya ta el el mira daw na un, unaw tanong un, ta, ya do etay ah, e, este alas Estel este del dia kabar akil mengayang gunakan muna ka namun no, may masya kabaya silapul bol bigay kaliente agayot ya, pero kami este kay syempre Sanaiman, ya Enggranda nakanto na Canto del mar. So normal lang amunansi kanamon si di Raydan. Keri lang. Bar guys, <laughs> aki na apply at sopa. O oh, chene sila ki sopa. Nata tira yun. Nata so it's almost 11 o'clock in the morning we're packing up our things and we're going to take shower Andaya kami inas gua, kay Bolbia kami. Manbus lang kami otra trabes So este aki don de parte ta inasgwa. kabar. Changing room. And so that's all. That's all for today. Mga samal de sambuanga yan na na playa. So keribals ang kaliente. oh, alas 11 ya, bolbya kami. Kabaya ba niya mga samal? O, oh, samal ya si Raydan. Tingin oh? pelo ni Raydan. Oh. Samal, pangini. Hanggang dito na lang. Don't forget to like, comment, and share. God bless everyone. Thank you. Thank you for